Dalawang tao ang nakatayo lang na magkahawak kamay sa himpapawid. Tila si Matandang Li ay medyo dehado kaya ginamit niya ang dalawang kamay para hawakan ito. Pagkatapos, si Matandang Li ay naglaro ng marumi, isang sipa ang tumama sa baba ni Mo Huayuan. Agad na tumalsik paatras ang katawan ni Mo Huayuan. Ang masamang espiritu ay kasunod ding lumabas mula sa kanyang katawan. Umungal ang masamang espiritu at sumugod kay Matandang Li. Malamig ang tingin ni Matandang Li. Hinihintay lang kitang lumitaw. Ang primordial SVI sa gitna ng kilay ni Li Yunxiao ay biglang bumukas. Ang tunay na apoy ng Phoenix ay sumabog palabas, sinusunog ang masamang espiritu. Puno ng takot ang mga mata ng masamang espiritu. Sumigaw ito ng malakas at kaawa-awa ng libu-libong beses. Natuklasan nito na ang banal na apoy ng kalaban ay hindi ganoon kalakas, hindi na natakot gaya ng dati. Walang tigil itong naglabas ng lakas mula sa kanyang katawan, pinipigilan ang banal na apoy. Kinakabahan ang puso ni Li Yunxiao. Alam niyang ito ay isang fire elemental evil spirit, may natural na resistensya sa apoy. Bagamat ang antas ng tunay na apoy ng Phoenix ay nakalalamang dito, limitado lamang ang kayang ilabas ni Li Yunxiao. Naglaban ang dalawang panig. Mabilis na naubos ang kanyang soul force, habang ang kalaban naman ay walang tigil na sumisipsip ng elemento ng apoy sa paligid, unti-unting lumalakas. Kung ikukumpara, si Li Yunxiao, sa loob lamang ng ilang hingahan, ay naramdaman ng mahirap ng pigilan. Nag-aalala ang kanyang puso. Kung hindi niya masasamantala ang pagkakataong ito para hilahin si Mo Xiaochuan papasok sa Divine Realm Tablet, kapag nasakop na ng masamang espiritu ang kanyang katawan, mas magiging mahirap pa. Zeseth, kung ikaw ay isang fire elemental evil spirit, natural na maaaring gamitin ang tubig para supilin ka. Ang boses ng demonyong dragon ay umalinggaw sa kanyang kaluluwa. Galit na gustong magmura ni Li Yunxiao. Natural na alam niyang kayang supilin ng tubig ang apoy, ngunit sa sandaling ito, sukdulan ang kanyang pagkadismaya. Wala akong tubig. Iihi ba ako ng ihi ng bata? Bigla, may naalala siya, agad na natuwa ang kanyang puso. Itinuro niya ang isang daliri sa gitna ng kanyang kilay. Habang ang malaking bibig ng masamang espiritu ay nasa harap na mismo ng kanyang mga mata, agad ding iniunat ni Matandang Li ang kanyang kamay pasulong, nagmamadaling pinaikot ang Divine Liquid Force sa kanyang katawan. Nang kumalat ang Divine Liquid Force sa buong katawan, ang indestructible golden body ay naglabas ng makapangyarihang liwanag. Ang Primordial SVI, nang magsara ito, ay binawi ang tunay na apoy ng Phoenix. Agad itong muling bumukas, naging isang dugong buwan, naglabas ng asul na liwanag na bumalot sa katawan ng masamang espiritu. Sa loob ng asul na liwanag na iyon, natural na may kalahating patak ng tubig na perlas. Ito ay kumikinang na maningning, naglalabas ng magandang asul na liwanag, at pumasok sa katawan ng masamang espiritu. Ito ang kalahating patak ng 100 Rivers Primordial Water na nakuha mula sa Uwu Single Bracelet Clear Lake Mirror. Awu!
Awu! Nang pumasok ang 100 Rivers Primordial Water sa katawan ng masamang espiritu, ang pula sa buong katawan nito ay nabawasan ng kalahati, para itong malubhang nasugatan. Naglabas ito ng masakit na tunog, tumingala sa langit at umungal. Ang tatlong aura ng masamang espiritu ay lalong humina. Ang 100 Rivers Primordial Water ay isang mutated water element, malapit sa pinagmulan ng tubig. Direkta nitong sinupil ang aura ng Self-Flame Gold Essence, na nagdulot ng malubhang pinsala sa masamang espiritu. Sumigaw si Liang Xiao ng malakas, natural na hindi niya palalampasin ang pagkakataong ito. Mabilis siyang gumawa ng isang seal. Isang bilog na gintong liwanag ang namuo sa kanyang harapan, lumipad pababa. Isang sumisitsit na tunog ang lumabas mula sa katawan ng masamang espiritu, pagkatapos ay dahan-dahang pumasok sa loob ng katawan ni Mo Xiaochuan. Ang katawan ni Mo Xiaochuan ay kasunod na bumagsak sa lupa. Nang ilabas ni Liang Xiao ang galaw na ito, wala na rin siyang natitirang lakas. Palingalinga siyang lumakad pasulong, direktang tinapik ng isang palad ang katawan ni Mo Xiaochuan, at direktang dinala siya papasok sa Divine Realm Tablet. Noon lamang nakahinga ng maluwag si Matandang Li. Natapos na rin ang labanan sa kalangitan. Bagamat naubos ang Mystic Key ni Jailin, kung tutuusin, mas mataas pa rin ang kanyang lakas kaysa kay Xiao Minghui ng isang antas. Mabilis niya itong nasupil, direktang tinamaan hanggang sa sumuka ng dugo at nahulog mula sa taas. Dahil sa matinding labanan ng dalawang puwersa, natural na hindi palalampasin ni Jailin ang pagkakataong ito. Bawat galaw ay mabagsik, nais niyang durugin ang dantya ng kalaban, direktang pilain ito. Ngunit si Xiao Minghui, pagkatapos mawala ng katinuan, ay naging walang takot sa kamatayan. Ang mabangis na pakikipaglaban ay naglagay din kay Jailin sa paulit-ulit na panganib. Sa kabilang panig, ang munting diamanteng gourd ay lalong nagiging ganado habang lumalaban, nakikipaglaban kay Xun Ziming hanggang kamatayan. Ang katawan nito ang pinakamalaking sandigan, buong gawa sa ninth tier na materyales. Ito ang tunay na indestructible golden body. Mula simula hanggang wakas, dinidiin nito si Xun Ziming. Mabilis din, isang suntok ang sumira sa depensa ng kalaban, direktang pinabagsak si Xun Ziming sa lupa. Tiningnan ni Jailin si Tan Dijun na walang malay at si Xun Ziming at Xiao Minghui na malubhang nasugatan. Isang makapal na intensyong pumatay ang lumitaw sa kanyang mga mata. Sa ngayon, walang duda, ito ang pinakamagandang pagkakataon para patayin ang tatlong tao. Basta't mapupuksa ang tatlong tao, mamaya, ang mga tao mula sa tatlong sekta na ito, kasama ang ilang lokal na alipores, ay madali nang mapupuksa na parang pagbaligtad lang ng kamay. Basta't mapupuksa ang mga taong ito, isang puhunan, isang tubo. Ang lakas ng mga sekta ay matatamaan ng husto. Ngunit, nag-aalangan siya sa kanyang mga mata.
Simple lang, ang Big Dipper Sect ay mayroong si Zhang Linghua, isang martial emperor na nagbabantay. At ang punong tanggapan ng Chamber of Commerce, sa critical na sandali, ay hindi makakapagpadala ng malakas na martial emperor para tumulong. Sinulyapan siya ni Liu Xiao at sinabi, "Alam ko kung ano ang iniisip mo. Ngunit mas mabuting maging tapat ka sa akin. Ang tatlong taong ito, bagamat hindi mabubuting tao, bago matapos ang usapin dito, hindi kita papayagang patayin sila." Nang umalingawngaw ang boses, ang munting diamanteng gourd ay humakbang ng mabigat, humarang sa harap ni Jilin. Isang matatag na aura ang lumabas mula sa katawan nito. Ang pressure ay nagpahirap sa paghinga ni Jaylin, agad siyang umusok ang puwit at bumalik sa anyong tao. Sa puso ni Jaylin, nagulat siya, nahihiyang ngumiti ng mapakla. "Young Master Yun, nag-aalala ka. Dapat tayong magtulungan. Kahit pa sila ay nasapian na ng kasamaan, hindi ko pa rin iiwan ang aking mga kasamahan. Hindi iyan ang aking estilo." Luminga-linga siya sa paligid, biglang nagulat na sinabi, "Nasaan si Mo Xiaochuan?" Sabi ni Liu Xiao, "Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. President J, malamang malaki na rin ang nagastos mo. Pansamantala, magpahinga ka muna. Pagkatapos kong manumbalik ang aking lakas, aalisin ko ang masamang sining sa kanila. Tungkol naman kay Mo Xiaochuan." Malamig niyang sinabi, natapos na ang misyon. Hindi na ninyo kailangang mag-alala. Biglang nanliit ang mga mata ni Jailin, natapos na ang misyon. Tumingin siya sa paligid, ngunit hindi niya talaga makita si Mo Xiaochuan. Isang pagdududa ang sumibol sa kanyang puso. Ngunit dahil malinaw na sinabi ni Liu Xiao, bagamat naiinis siya sa kanyang puso, hindi na siya nagtanong pa. Napilitan siyang bumaba ng nahihiya, umupo ng naka-cross-leg, gumawa ng mga secret seal para maglinang. Ang malaking estatwa ng babae sa likuran ng dalawang tao, hindi nangahas si Jailin na lumingon para tingnan ang mukha ng estatwa, ngunit walang pakundangan siyang sumisipsip sa aura ng South Flame Gold Essence Prime sa katawan ng estatwa, dahil napakakapal ng aurang ito. Si Liu Xiao, pagkatapos supilin ang masamang espiritu sa katawan ni Mo Xiaochuan, ay pagod na pagod ang katawan at isip, kaya't wala na siyang lakas para tumayo. Agad niyang inutusan ang munting diamanteng gourd na magbantay sa kanyang tabi, buong pusong pumasok sa estado ng paglilinang, sakim na nilalamon ang origin key at elemento ng apoy sa nakakagulat na bilis. Bagamat malakas ang elemento ng apoy, para sa kanyang katawan, napakadali itong pigilan. Ang kanyang kaluluwa ay direktang lumitaw sa Divine Realm Tablet, nagpakita sa tabi ni Mo Xiaochuan. Tiningnan ang pamilyar na mukha na ito, may hindi maipaliwanag na lungkot sa mga mata ni Liu Xiao. Gumawa siya ng ilang Dharma seal, tinamaan ang katawan ni Mo Xiaochuan, para umupo ito ng naka-cross-leg. Umupo rin siya sa tapat nito.
Dalawang daliri ang gumawa ng sword seal, isang fluorescent na liwanag ang lumitaw sa kanyang mga daliri, tila pumasok sa kung anong estado. Ang dalawang tao ay hindi gumagalaw. Ang oras ay unti-unting lumipas. Sa isang iglap, biglang bumukas ang mga mata ni Mo Xiaochuan. Ito ay kulay pulang-pula, ang kanyang mukha ay mabangis na parang isang masamang spirit, ibinuka ang bibig at umungal. Ang aura sa katawan ni Mo Xiaochuan ay biglang tumaas. Lumipad siya patungo kay Liu Xiao, nais siyang punitin doon mismo. Si Matandang Li ay bahagya ring umiwas. Dahil sa inertiya, tumalsik paatras si Mo Xiaochuan, dumausdos sa mga batong nakakabit sa mga kadenang bakal. Nahihirapang gumulong-gulong si Mo Xiaochuan, pagkatapos ay naging isang sinag ng liwanag at tumakas. Bahagyang kumilos ang isip ni Liu Xiao, ang kanyang anyo ay agad na nawala sa lugar, lumitaw ilang milya ang layo sa ibang lugar, sakto sa pagharang sa tumatakas na si Mo Xiaochuan. Walang ekspresyon siyang nagsalita, "Hindi ko alam kung naiintindihan mo ang sinasabi ko. Ito ang aking domain space. Wala kang anumang kakayahang lumaban. Kung matino ka, sumuko ka na. Dahil sa hindi madali ang iyong pagbabagong anyo, patatawarin kita at hindi papatayin." Awu! Awu! Walang tigil na umuungal si Mo Xiaochuan sa taas. Ang pulang aura sa kanyang mga mata ay lalong lumalakas. Ang kanyang dalawang kamay ay mabilis ding nagbago. Nagbago ang sitwasyon, lumitaw ang kakaibang pangitain sa langit at lupa. Isang napakalaking gintong seal ang lumitaw sa kanyang mga kamay. Ang kanyang dalawang kamay ay humampas pababa, direktang tumama kay Liu Xiao. Mahinang bumuntong hininga si Liu Xiao. Heaven and Earth Seal. Ang lakas na ito ay talagang hindi kayang ilabas ng isang peak martial sovereign. Ngunit wala ni isang bakas ng Nine Heavens Emperor Ki dito. Xiao Chuan, nahihirapan ka pa ring labanan ang masamang espiritu. Pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang kamay, sumigaw, "Disperse. Seal break." Ang liwanag ng Heaven and Earth Seal ay nadurog, naging hindi mabilang na sinag ng liwanag na sumabog sa apat na direksyon at walong panig. Sa wakas ay nanumbalik ang langit at lupa gaya ng dati, lahat ng aura ay nawala sa kawalan. Isang bakas ng takot ang lumitaw sa mukha ni Mo Xiaochuan. Lumingon siya, nais tumakas. May mabagsik na ekspresyon sa mga mata ni Liu Xiao. Mukhang ang masamang espiritu ay takot na takot mamatay. Kung ayaw mong lumabas, papaluin kita palabas. Bahagyang kumilos ang kanyang isip, agad siyang lumitaw sa tabi ni Mo Xiaochuan, isang suntok ang ibinigay sa kanyang dibdib, direktang pinasuka ng sariwang dugo ang kalaban. Isang suntok, agad ding pinatalsik si Mo Xiaochuan sa malayo. Si Matandang Li ay muling mabilis na kumilos, humarang sa daraanan niya.
Pagkatapos, walang awa na pinagsusuntok ni Liu Xiao si Mo Xiao Chuan, pinuno ng mga sugat ang buong katawan nito. Ang kanyang mukha ay napakalamig pa rin. Ang mga pinsalang ito sa katawan ay maaari pang gamutin, ngunit kung ayaw umalis ng masamang espiritu, wala siyang magagawa. Isa pa, para sa disipulong ito, ang kanyang paraan ng pagsasanay ay ang matinding pambubugbog. Puno ng takot ang mga mata ni Mo Xiao Chuan. Kahit paano siya tumakas, walang silbi. Ngunit patuloy pa rin siyang umiiwas. Sumimangot si Liu Xiao, bumulong, mukhang ang masamang espiritong ito ay walang anumang talino. Alam nang hindi makakatakas, gusto pa ring tumakas. Likas na ugali lang na tumakas sa kamatayan. Kung ganito, kahit bugbugin pa, hindi pa rin tiyak na mapipilit itong lumabas. Ano ang dapat gawin? Nag-isip siya sandali pagkatapos ay sinabi, subukan kaya natin. Itinaas niya ang kanyang kamay, sumigaw ng malakas, Demonyong Dragon. Ipakita mo ang iyong tunay na anyo. Agad na isang anino ng dragon ang lumitaw, umikot sa kanyang tabi. Ito nga ang tunay na anyo ng demonyong dragon. Tila naiintindihan ang kamalayan ni Liu Xiao, nagsalita ito, gusto mong pumasok ako sa katawan ng binatang iyan para paalisin ang masamang espiritu. Tinapik din ni matandang Li si Mo Huayuan, gumulong ito sa batong sahig. Sabi ni Liu Xiao, tama. Mula sa kasalukuyang sitwasyon, ang masamang espiritu ay walang talino. Natatakot akong maliban na lang kung papatayin ko si Xiao Chuan, kung hindi, hindi ito lalabas. Ikaw din ay isang soul body at mayroon kang aura ng tunay na dragon. Mula sa antas ng pressure, mapapaalis mo ito. Ngunit tandaan, huwag mong saktan ang primordial spirit ni Xiao Chuan. Pagkasabi nito, si Matandang Li ay bumaba rin sa tabi ni Mo Huayuan. Sabi ng demonyong dragon, naiintindihan ko. Ang binatang ito, sa lahat ng iyong mga disipulo, ay isa sa mga pinakagusto ko. Kung hindi dahil sa paggamit ng Dragon Key ng masamang espiritu, ako muna ang lalabas, saka natin pag-uusapan ng masinsinan. Umikot ang demonyong dragon sa himpapawid ng ilang beses, pagkatapos ay direktang sumugod kay Mo Xiao Chuan, pumasok sa gitna ng kanyang kilay at nawala. Tulala ang ekspresyon ni Mo Xiao Chuan, pagkatapos ay nagpakita ng matinding takot, niyakap ang ulo at walang tigil na umungal. Ang pulang aura sa kanyang katawan ay kumalat, ang kanyang katawan ay halos mabaliw na. Malamig na tiningnan ni Liu Xiao, walang anumang pagbabago sa emosyon, bumulong, Xiao Chuan, ito rin ay isang pagsubok para sa iyo. Kung malalampasan mo ito o hindi ay depende sa iyo. Ang demonyong dragon ay mayroon lamang suportang papel. Tanging ang iyong sariling divine sense lamang ang makakapagpaalis sa masamang espiritu. Hanggang dito na lamang ang maitutulong sa iyo ng guro. Sa himpapawid, walang tigil na umalingawngaw ang mga kaawa-awang sigaw. Ang katawan ni Mo Xiao Chuan ay walang tigil na namimilipit at humihila, lumalaki pa nga at lumiliit.
Makikita na napakatindi ng pakikipaglaban ng demonyong dragon sa masamang espiritu. Ang pula sa mga mata ni Mo Xiaochuan ay walang tigil na kumikislap, hindi na tulad ng dati na buong katawan ay kulay dugong pula. Lihim na naisip ni Matandang Li, makikita na nagsusumikap siya, pinag-aagawan ang kontrol sa kanyang katawan. Nang matuklasan ito ni Liu Xiao, nanigas ang kanyang mga mata. Pagkatapos ay iwinasiwas niya ang kanyang kamay sa himpapawid, agad na lumitaw ang scripture ng Great Expansion Divine Art, walang tigil na kumukupas at kumikislap. Isang salita na may dalang makapangyarihang lakas ang lumipad papasok sa gitna ng kilay ni Mo Xiaochuan, umalinggaw sa kanyang spirit platform at Sea of Consciousness, na para bang may boses ng engkantada at awit ng Buddha. Pinapanatili ang kanyang katinuan. Ngunit hindi pa naaalis ang masamang espiritu, hindi siya nangahas na magpabaya. Ginamit niya ang Heart Cleansing Art para linisin ang spirit platform at Sea of Consciousness, labanan ang panlabas na pagsalakay. Pagkaraan ng ilang sandali, isang marka ng demonyong dragon ang lumitaw sa gitna ng kilay ni Mo Xiaochuan, dahan-dahang gumagalaw. Agad itong naging isang anino ng dragon na lumitaw sa labas, umikot sa paligid ni Liu Xiao, pagkatapos ay nagtago sa kanyang katawan. Nagmamadaling nagtanong si Liu Xiao, anong sitwasyon? Bakit hindi lumalabas ang masamang espiritu? Seryosong sinabi ng demonyong dragon, ang masamang espiritong ito ay talagang hindi mataas ang talino, parang isang demonic beast. Ngunit hindi ko alam kung bakit, labis itong natatakot at kinakabahan, ayaw lumabas. Sa ngayon, naitulak ko na ito papasok sa kanyang acupoint, pagkatapos ay nasil ng lakas sa kanyang katawan. Marahil ay si Mo Xiaochuan na mismo ang nagkusa. Marahil ay pansamantala siyang nanumbalik sa katinuan. Napakunot noo si Liu Xiao. Itinulak sa acupoint. Hindi ba't nag-iiwan ito ng malaking nakatagong panganib? Mahinang sinabi ng demonyong dragon, ito na ang pinakamagandang resulta. Kung nais itong ganap na paalisin, kailangan pa ring umasa kay Mo Xiaochuan mismo. Tanging kapag patuloy siyang umuunlad, darating din ang araw na mapapaalis niya ang masamang espiritu. Basta't maayos na masil ang acupoint na ito, huwag nang hayaang lumabas pa ang masamang espiritu para sumapi ulit, ayos na. Seryosong sinabi ni Liu Xiao, napakahirap gawin ito. Ang binatang ito, napakahirap ng kanyang dinaanan hanggang ngayon. Hindi ko inaasahan na mayroon pa siyang ganitong paghihirap. Sabi ng demonyong dragon, sa lahat ng iyong mga disipulo, siya ang pinakakinagigiliwan ko sa lahat. Ituring na siyang pinakamahina ang talento, mas maraming pinagdaan ng liko-liko kaysa sa iba, pinakamaraming naranasang paghihirap. Lalo kong inaasahan ang kanyang mga makakamit sa hinaharap. Kahit maging isang peak martial emperor pa, tanging siya lamang at ang Black Lotus Young Emperor. Tumango si Liu Xiao. Isinilang sa isang superior na pamilya, bagamat may mga yaman sa paglilinang na higit pa sa ordinaryong tao, ang kalupitan doon ay hindi maiintindihan ng mga tagalabas. Si Xiao Chuan, sa pag-abot sa Martial Emperor, malamang marami ring dinanas na paghihirap. Ngunit ang pagpasok sa Nine Heavens Realm ay simula pa lamang.
Tahimik na hindi nagsalita ang demonyong dragon. Ang mga taong tulad nila na dating nakatayo sa tuktok ay natural na naiintindihan na ang martial Dao ay walang hangganan, mayroon lamang mataas at mababa. Kabanata 420, iwinasiwas ni Li Yunxiao ang kanyang kamay, agad na nawala mula sa Divine Realm Tablet, hinayaan si Mo Xiaochuan na bantayan ang spirit platform, dahan-dahang manumbalik. Basta't nasa loob ng Divine Realm Tablet, bawat galaw ay nararamdaman niya, ang masamang espiritu ay hindi kailanman makakakilos. Ang kanyang divine sense ay bumalik sa kanyang katawan sa altar. Lubos na nakatuon si Li Yunxiao, mabilis na nanumbalik ang kanyang origin key, ganap nang naibalik. Ang kanyang cultivation na 8-star martial ancestor, bagamat napakahirap pa ring umangat, napakabilis namang manumbalik. Pagkatapos ay itinuon niya ang kanyang tingin paitaas, interesado siyang tiningnan ang estatwang gawa sa Southflame Gold Essence Prime na iyon. Malamig ang tingin ni Matandang Li, hindi alam kung ano ang binabalak. Pagkatapos manumbalik ang kanyang origin key sa sukdulan, biglang lumipad ang kanyang katawan sa langit, tumuntong sa gitna ng himpapawid. Nagulat si Jilin, nagmamadaling tumayo, interesado siyang tiningnan ang estatwang iyon. Sa isang iglap, marahas na nanginig ang kanyang Sea of Consciousness. Hindi pa man niya nahahawakan ang mukha, nanginig na ang kanyang buong katawan. Nagmamadali siyang yumuko, hindi na nangahas tumingin pa. Alam din niyang si Li Yunxiao ay isang 7th tier Grand Alchemist, napakalakas ng kanyang soul force, natural na hindi niya ito maikukumpara. Si Li Yunxiao, sa sandaling ito, ay hindi rin mas mabuti. Ang kanyang ikatlong mata ay bumukas, naging isang anyo ng gasuklay na buwan, nahihirapang pigilan ang makapangyarihang spiritual force sa mukha ng estatwa. Ang espasyo sa paligid niya ay matagal nang nabaluktot. Sa tahimik na altar, walang tunog, isang labanan ng spiritual force ang nagaganap. Gumawa ng mga hand seal si Li Yunxiao, nagsimulang dahan-dahang paikutin ang Great Expansion Divine Art, pinapawi ang kakaibang lakas. Ang kanyang mga mata ay parang tubig, parang kutsilyo, nais tumago sa patong ng hamog na iyon, makita ng malinaw ang tunay na anyo ng estatwa. Sa sandaling umabot sa sukdulan ang kanyang spiritual force, ang kanyang mga mata ay naging isang kakaibang ipo-ipo. Sa sandaling ito, ang ginintuang panlabas na anyo ng estatwa ay unti-unti ring nabibitak. Nakita rin ni Li Yunxiao ang isang nakakabighaning babae na nakatayo sa tabi. Kahit gaano pa siya kalakas, naramdaman niyang nanginig ang kanyang espiritu. Ang buong spirit platform at sea of consciousness, sa sandaling ito, ay parang nadudurog, napakamalamang na mawala ng kontrol. Iyon ang sukdulang kariktan sa mundo, walang salitang makakapaglalarawan nito. Sa pagtingin lamang sa anyo ng estatwa, mas higit pa ito sa numero unong kagandahan sa mundo na si Ku Hongyan. Sa sandaling ito, gaano man kalakas ang determinasyon ni Li Yunxiao, nawalan din ng kontrol ang kanyang kaluluwa. Ang kanyang katawan ay tuluyang natulala. Bagamat hindi nangahas si Jaylin na tingnan ang estatwa, binibigyang pansin pa rin niya ang mga galaw ni Li Yunxiao.